Hello guys, so good morning. Ito, meron naman tayo ditong Epson L fifty-one ninety. So this is applicable to Epson, also applicable to Epson L fifty-two ninety. So yung pag-usapan natin, kung paano nga ba magpalit ng uh, scanner lens, ano? So dito sa Epson printer. So paano nga ba? So yan, dinetach ko na yan ha. So pag-usapan lang natin to mismo. So ito, so for example, nagka-problema kayo ano. So uh, kalahati na yung uh, kalahati na lang yung output kapag nag-i-scan tayo or nagpo-photocopy or nagse-xerox copy. So kalahati na lang, so minsan din naman may problema. Ano? So then na-found out nyo na problema pala is scanner or yung pinakang lens niya. Paano nga ba yung palitan? Ganito yung guys. So ito, baliktarin mo lang to. Ganyan. Baliktarin lang natin para mas, uh, mas kita natin. Right. So mayroon yan dyan, apat na tornilyo. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan. Then, sunod, ito, ibalik natin sa dati, balik na rin ulit natin. Ayan. So, ganyan. So, dapat nakaganyan yan. Ano guys? Then, dito, ito, gaganyan, iaangat nyo lang to. Yan, angat. Then, sa kabila, ganun din. Angat din. Alright, angat din. Okay. Unahin natin sa kabila. Yan. Tapos, iangat nyo na. Yan. So, ganun lang siya kasimple. So, ganun lang yan kasimple, guys. Okay. So, let's talk about this part. So, ito na yung scanner lens niya. Yan. So, paano nga ba ito palitan? Okay. So, pwede mo yan tanggalin ito. Pwede mo yan tanggalin or dito mo na lang siya tatanggalin. Pwede mo naman siyang tanggalin na lang dito. Yan. Then, simply doing that. Then, tanggalin mo yung, yan, eto. Tanggalin mo to.
Yan. Uh, I mean, yung lock muna, iaangat mo yung lock na black, then yan, tanggal na. Yan. So, ganun lang siya kasimple. So, for example, ito na yung bagong lens, or yes, yung lens, scanner lens na ipapalit nyo. So, ganun din, ang paglagay niya guys, ganito. Ganyan mo muna siya, then saka mo ilagay ito. Yan, ganun. So, take note. Yan, para mas kita natin. Okay. So, take note na naka, naka-unlock yung lock. Ano, yan, naka-lock yan. Ito, i-unlock mo yan, ganyan. So, ito naman, ilalagay mo siya dito. Nakapatong lang siya din, ganyan. Para hindi kayo mahirapan yan. Then, then push nyo lang. Then, lock. Right. So, ayusin nyo lang to. Then, push down mo itong anong ito. Ito, part na to. Then, yan. Then, babalik mo na yan. Right. So, ibalik na natin. So, dito naman, mayroon siyang ano dito. Ito, nakasabit ito dito sa ilalim. Papaganunin mo lang siya. Ganyan lang. Ganyan lang. Oh. Then, push down. Yun. So, ganun lang siya kasimple. Ano? So, ulitin natin. Iangat mo lang to. Ito, i hawakan mo lang dito. Iangat mo. Yan. Angat lang ganyan. Then, iangat na ganito. Yan. Then, yung lock, iaangat nyo lang yan. Pwedeng yung kuko nyo na lang. Ganun mo lang siya. Yung lock, yan. Then, tanggalin mo na. Yun. So, let us assume na ito na yung bago nyong scanner lens. So, ganun pa din. Ganyan, ilagay mo lang siya dyan. Ganyan. Then, ganito. Then, lagay mo na siya dyan. Okay. Then, push down. Then, lock yan. Then, ganun pa din. So, ipapasok na natin siya dito. So, ito, sigurado mo na nandun lang siya. Then, ganyan. Then, push down. Yan. Alright. So, For example, yung lens nyo naman medyo malabo na. Ano, so linisin nyo lang siya. Pwede kayong gumamit ng tissue. Then, gamit kayo ng thinner or gamit kayo ng alcohol. Pwede yon. So, for example, dito sa akin, gagamitin ko, ano na lang. So, gaganunin ko lang siya guys. Oh. Yan. Yan, yung, ganyan yung paglinis. Ano, sa ganun. I, ano mo lang siya. So, isang direction, hindi pwede, hindi naman pwede yung pag ganun-ganun. Ano. So, isang ano lang, direction lang, papunta lang dito. Now, so other way naman, para hindi kayo ano, uh, pwede nyo naman itong tanggalin. Yan. Tanggalin yung tornilyo dyan. Then, eto, kung medyo nahihirapan kayo. Pero complicated to ha. Tanggalin nyo yung, ano dito, yung gear dito. Yan, yung dalawang gear na to. So, yan. So, yung dalawang gear na yan. Then, pwede nyo na itong iangat. Yan. Pwede nyo na itong kunin. Ayan. Alright. Yan. Then, buwelo na kayo. So, buwelo, diba? Nakakabuelo. Tanggalin. Kita pa ba? So, yan. Buwelo na tayo. Tanggalin. Yan. Iangat. Then, yun. For example, ito na yung kapalit. Ganun pa din. So, bumuelo lang tayo ha. May iba't ibang option lang tayo binibigay sa inyo. Para at least alam nyo kung paano magpalit. Ganyan, ilagay. Then, push down. Yan. Then, ibalik ulit. Yan. Yun. Then, push down. Right? Okay. So, just in case nandito na kayo sa scenario na to. So, to prove it na working yung ano, uh, working yung lens natin, scanner lens natin, ito, lalagay mo siya dito. Yan. Yan. So, dap, uh, lagay mo lang siya dito. Then, ilagay mo na yung gears. So, ito yung gear na to. Itong mahabang ito. Yan, tuloy-tuloy na yan. So, dito yan. Diyan. Yan. Then, ito naman. Dito naman siya. Pero dapat nauna to. Unahin natin to. Then, ito naman. Right. So, yan. Ayun. Then, pwede mo nang ibalik yung lock niya. Ito. Dito. That's it.
Right? Then, lagay nyo na yung, or lagay na natin yung kanyang screw. Right. So, ano ba yung purpose? Just in case nag-error yung scanner nyo, yun, iaangat nyo lang, ilalagay nyo lang yan dito. So, kapag nag-open kayo ng, or pinower on nyo yung printer, ito gagalaw yan papunta doon. Dahan-dahan yan. Yan. Tapos, pagdating dito, iilaw yung lens, yellow or green. Yan, yellow or green. Yung ilaw niyan or orange. So, depende sa kulay niya. Then, babalik yan ulit dito. Dito na yan mag-stop. Ibig sabihin, normal yung movement ng printer, uh, ng scanner. So, ibig sabihin, wala nang problema. Then, balik na natin yung cover niya. So, ganun pa din, yung pagbalik ng cover niya, nakaganyan din, babalik ko lang siya. Ganun pa simple. Yun, di ba? Ang dali lang, oh. Ang dali lang magbalik. Then, yan, pataobin. Then, ibalik na yung, so, ibalik na yung apat na tornilyo. <clears throat> Kasi maraming nagtatanong sa atin, ano. So, hindi ko na ma-mention kung sino ba yung nag-request nito. Uh, tingnan nyo na lang, ha. So, hindi ko na siya ma- ma-mention. Ito, tingnan nyo din ito. Itong wire na to. So, sana, dapat hindi ito maipit dito. Yan. So, ganyan. Dapat nakaganyan yan. <clears throat> Yan. Alright. Yun. Then, lagay nyo na sa printer nyo yung scanner. Yan. So, alright guys. So, sana may natutunan tayo sa video na to kung paano ba magpalit ng scanner lens in two way. Ano po, sa dalawang pamamaraan yung binigay ko sa inyo. So, ganun pa din. Yan. So, nandito na siya. Medyo madumi lang to. No? So, stuck kasi itong printer na to. So, for demo lang itong ginagawa ko. Then, that's it. So, pag nag-move na yan dyan, then babalik yan dyan. So, ibig sabihin, stable, normal, then walang problema yung scanner. Right. Thank you. And good morning. Peace out, guys.